Hello mga Mars! It's me again, Star Rodriguez Piccio, para sa ating beauty, health at iba pang tips. Alam naman natin na isang malaking sakripisyo ang pagiging magulang dahil kaakibat nito ang mga responsibilidad para sa ating mga anak. May mga magulang na iiwan mag-isa sa mga responsibilidad na ito dahil sa iba't ibang mga dahilan, habang ang ilan ay pinipili ang parenthood ng may katuwang sa buhay. Ayon kay Melanie Calupe, focal person ng solo parent ng Nueva Ecija, maituturing na solo parent ang mga rape victim, byuda o byudo, mga inabandonang mga kababaihan, mga annulled o hiniwalayan ng asawa, at mga iniwan ng partner nila kahit hindi kasal. Para maging kwalipikado ay kinakailangan na ikaw ay mayroong anak na below 22 years old. Ngunit para sa mga may kinakalingang anak na nasa 22 years old above na mentally at physically incapacitated ay maaari kang maikonsiderang bilang solo parent. Sa ilalim ng pinalawig na Republic Act 11861 o Expanded Solo Parent Welfare Act ay may mga benepisyong 1,000 pisong subsidy ang mga solo parent. Tanungin natin si Miss Melanie kung lahat ba ay qualified sa 1,000 subsidy na ito.
Depende po yan sa assessment po ng social worker or sa mga requirements na kailangan nilang ibigay. Kung sila po ay qualified sa subsidy na magmumula sa gobyerno. Ito po yung mga solo parent natin, hindi naman po lahat ng solo parent ay qualified po sa subsidy na ito ng 1,000 cash. Sila po yung mga below wages ng 12,000 below ng mga solo parent, no? At the same time po, sila din po yung mga hindi nagtatrabaho sa mga, na mga parang mga ano, walang mga trabaho, yung mga indigent solo parent.
Dagdag ni Miss Melanie, kung ikaw solo parent pero mayroong natatanggap na mga cash assistance sa gobyerno ay hindi ka qualified na makatanggap nito. Isa pang benepisyong natatanggap ng mga solo parent ay ang educational assistance para sa mga anak at maging ang solo parent na nais mag-aral ng mga livelihood program sa TESDA. Automatic ding magiging miyembro kayo ng PhilHealth, mayroong 10% discount kapag may anak na 6 years old and below sa mga bilihin tulad ng napkins, diapers at gatas. Para naman sa mga working solo parent ay mayroon silang additional 7 days leave maliban pa sa binigay na leave ng gobyerno. Kailangan lamang ipresenta ang solo parent ID nila. Alamin muli natin kay Miss Melanie kung paano ba mag-apply sa pagiging solo parent.
Meron po tayong prosesong tinatawag, no po. Pupunta po sila sa Social Welfare Development Office ng LGU nila, kung saan nagka-conduct sila ng assessment and validation ng social worker at doon sa mga qualification at requirements po na hihingin po sa kanila ng LSWDOs. And then, para ma-issuean po sila ng ID. At from there, pag meron na po silang ID, yun po ang ipepresent po nila para po sa mga benepisyo na kanilang hinihingi o kukuhanin.
Yearly din aniya ang renewal ng mga solo parent ID. Maaari bang magkanobyo o nobya ang isang solo parent?
Pagka ikaw po ay nagka-jowa at meron ng kanang katuwang, ang sinasabi po kasi na solo parent, walang katuwang. Pero kung ikaw po ay nagkaroon ng jowa at napatunayan sa barangay nyo na ikaw ay nagsasama na kayo ng jowa mo, meron ka ng katuwang sa pagpapalaki ng mga anak mo. So ikaw po ay madidisqualified as solo parent.
Kapag napatunayan din na kayo ay mayroong kinakasama at hindi sinusurrender ang solo parent ID ay papatawan ng penalties o pagkakulong. Mensahe ni Miss Melanie sa mga solo parent, hindi hadlang ang pagiging solo parent para iangat ang buhay mo at palaging iisipin na ikaw ay may kakayanan upang makapag-provide ng mga pangangailangan ng iyong mga anak. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng himpilang TV48 at ng pamahalaan panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office.